Narito na ang PTV Balita Ngayon. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palalakasin pa ng kanyang administrasyon ang pagbibigay ng suporta para sa mga Pilipinong atleta. Sa kanyang pagsalubong sa mga Pilipinong atleta na lumaban sa Paris 2024 Olympics, pinuri at pinasalamatan ng Pangulo ang magaling na performance ng ating mga kababayan. Sa kabilaan niya ng hirap na pinagdaanan at sakripisyo ng mga atleta, nanaig pa rin ang dedikasyon nila upang magbigay ng karangalan sa bansa. At nagbigay ng cash incentives ang Pangulo sa mga atleta. Gayon din sa kanilang mga coaching staff. Samantala, higit sa material na bagay, nais ni President Marcos na tanungin ang mga atleta kung ano pa ang magagawa ng gobyerno upang makatulong sa sports industry.
So I ask all of you to tell us, what is it that you need? Saan kayo, nung sa pag-training ng mga atleta natin, saan kayo nahirapan? Ano hindi ninyo magawa na maitutulong namin? You tell us. And hopefully, if we really work together and start to prepare for not only the Olympics, of course, that's a very important one, but not only the Olympics.
Idineklara ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na ligtas kainin ang mga isda mula sa Bataan, Bulacan, Pampanga, Navotas, Parañaque at Las Piñas. Batay ito sa pinakahuling fish sampling at sensory evaluation na isinagawa ng Department of Agriculture BFAR sa mga lugar na naapektuhan ng oil spill. Negatibo rin sa langis at grasa ang fish samples mula sa karagatan ng Batangas. Gayunman, nilinaw ng BFAR na hindi pa ligtas kainin ang mga isda at shellfish sa lalawigan ng Cavite. Magugunitang lumubog sa karagatan ng Bataan ang MT Terra Nova, MT Jason Bradley at MT MV Mirola sa noong kasagsagan ng Bagyong Carina at habagat na naging sanhi ng oil spill. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at X sa @PTVPH. Ako si Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.